Na ano.
Ano ba bibilhin yan?
Grabe. Ay, yung, ano ba yun yung maliliit, talangka? Gagawin niya daw pet. Naku, makakagalitan lang kami pag nakagat pa sila naman.
Hindi nangangagat yun.
Guys, ito po yung...
Tsaka kailangan sa sand kasi yun.
Oo nga.
Nagtatago yun sa
Tsaka may tubig. Ayan po. Mamimili. Dito muna ako, Beham. Tingin ako ng ano, medyas. Mamimili po kami ng supplies. Restocking po para sa shop. Ito po yung pinakamalapit na shop ng aming suki. Ito po, kasama ko po yung dalawa. <laughs>
Bumis ka pa sa
Ayan po, tingin po tayo ng mga medyas, socks. Gusto nila yung may black yung likuran. Ay, ilalim. Ay, ito. Pwede na ito. Black or gray. Ito po, yung pinapapili nilang medyas. Ayan. Ito. Yung white and black and yung dulo.
Joke lang.
Yung black yung ilalim. Wala.
Ay.
Ah, ayun ata. Pero parang maliit. Maliit ba yun sa dulo, anak?
Nagalaw yung CCTV.
Usog na, tayo na nga kayo, anak. Dali, di tayo ano. Magtatagal masyado, dali. Ay, ito pwede din to. Ah, ayun. <laughs> Ay, hello po. <laughs> Ay, ito po yung aming hinahanap. Ayun, may black sa dulo. Dalawa nito. Ito yung gusto nilang medyas. May black sa ilalim. Po, nakakuha tayo ng stocks na kailangan.
Ayun, parang.
Anak, ilagay mo doon sa stocks natin. Dali. Ay, doon sa bibili natin. Dali, pasuyo ako. Lagay mo doon.
Ah, ang bigat!
Isang underwear. Tingnan mo, be. Pag hindi ko na pautang mabigat yung kakapiranggot na bitbitin.
Ang bigat nga!
<laughs>
Ang malaki.
Hanap po tayo ng malalaking underwear na order.
Ay, ang laki ganun.
Yung malaking-malaking order na underwear. Ah, ito yata. Ito yata yung in-order na malaking underwear. Oh, ito. Ah, pareho lang. Ah, ito yung may ano, may design. Kasi ito super plain. Ay, hindi. May design din siya, pero kukunti lang. Ito na lang. Kasi mukhang medyo mura tong isa. Ayan po. Ito yung ating sadya for today. Wala na tayong 2XL nito. 2XL. Ayan po. Thank you, Be. Dito na kami. Hagipin kita, Be, ah. <laughs> Kaway ka naman dyan. Oh, ba't nagtatago ang dalawa dito? <laughs> Kaway naman kayo dyan, Be. <laughs> Bye-bye. <laughs> Ay. Eto na po. Be, makikisuyo na ako. O, kumaway naman kayo dyan habang nagmimerienda.
Welcome. <laughs> Sorry sa sinadamihan ko. Kasi, <laughs> sensya na kasi, habang daan, yung mga, ano ba tawag, palaboy, binibigyan ko.
Ang galing. Pupunta ako dito.
Ikaw nagagawa nito?
Binukod-bukod. Hindi, binili ko yan ng ano, tapos yung mga nakikita kong palaboy, binibigyan ko siya, nakabukod-bukod na yon. Eh, naawa ako dun sa ano kasi matumba-tumba na, pero hindi niya kinuha.
Ang rami ng mga tao dyan, ha.
Para siyang ano, amoy rugby ba yon? Ang laki kasi nung rugby ng galaw niya, parang hindi na siya nakakakilala. Pero halos matumba-tumba siya.
Ano na siya, high?
Oo, eh, natatakot naman ako magtagal at pilitin ko ay may dalawang bata. Sabi ko kung ako lang, pipilitin ko yun. Pag ako lang, ay pag yung mga bata, eh yan pa naman, napakatatakot niya. Nakahanda na nga daw yung payong kung sakaling sasalakayin sila. <laughs> Inuna. <laughs> Asan na ating kaibigan niya? Nagtakip, oh. Mukhang may pinagtatago ang chicks to eh, oh. Ilan na ba, be? Ang naghahabol?
Pangalawa ko.
Ah, pangalawa ka na, be? Aba? Huh? Sabi mo, sige, habol lang kayo ng habol. Di naman ako tumatakbo. <laughs>
Habol lang kayo ng habol, huwag na kayo tumahol.
Ay, grabe siya. <laughs> Ang alalahanin mo, kagagandang babae yata na naghabol. Isa na ito. Oh, may ebidensya eh. Oh. Ay, sorry. Ay, Frank! Ay, nakaubad si Frank. Wag.
Lalong dadami likes mo te.
Masensor tayo.
Bawal na nakaubad ah.
<laughs>
Sabihin mo, like and share, subscribe. Uy, ganun oh.
Ito po ang ating mga kaibigan.
Click my button.
Frank, huwag ganito! Like and subscribe!
<laughs>
Please put the button.
Oo.
Ang tingin mo libre dito, pe?
Sige po, dito muna po kami. <laughs> Thank you.
No, gusto mo libre kape?
<laughs>